Pag-usapan po natin ito pong kanina binabanggit po natin ito pong issue ng pangangagat, insidente po ng pangangagat ng isang PWD sa isa pong konduktor diyan sa EDSA Bus Carousel. At ito pong PWD rin na ito rin po yung nag-viral na kinuyog sa loob din po ng bus, kung inyo po matatandaan, noong pong Hunyo. At umani po ito ng samot-sari pong reaksyon. Pero ito po sa pangalawang pagkakataon ay kausapin na po natin ang National Council on Disability Affairs, NCDA, sa katauhan po ng kanila pong spokesperson na si Attorney Walter Jayson Alava. Nasa kabilang linya po natin siya ngayon. Magandang tanghali po, Attorney Alava. Welcome po sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, Attorney.
Good afternoon po, Sir Drew. Good afternoon po sa lahat.
Opo, salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, Attorney. Ito pong, actually pangalawa na ito, no, Attorney, no? Ano ho ang una pong pumasok sa inyo pong isip nang nabalitaan nyo po ito for the second time around? Ano po naging reaction nyo, Attorney?
Okay po. First and foremost po, dun sa first instance na nangyari yan, vine-verify kasi natin yung katauhan ng ating persons with disability. At the same time, tinitignan natin yung mga avenues na nabigyan na siya ng tulong ng ating mother agency, ng DSWD.
Mhm. Opo.
At the same time, dun sa LGU na <clears throat> kung saan siya na register. <clears throat> Now, with the second time around, last Friday, medyo alarming siya, sir, kasi ang sabi naman ng family nito is most, ano naman siya, hindi naman siya yung parang naging violent talaga.
Opo.
So tinitignan po natin kung ano yung mga assistance at saka at the same time mga hakbang na maitutulong natin sa ating persons with disability.
Mhm.
But rest assured, sir, binigyan pa nga daw siya ng mga parang therapy package and stuff, mga ganon.
Mhm. Opo.
Pero sige sir, tignan natin as the investigation unfolds through the process.
Opo. Yes, opo. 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 Attorney, sa tingin nyo, ano yung nag-trigger dito sa PWD na ito para gawin po niya yun, sa ikalawang pagkakataon, itong mangagat? May mga factors ba? May mga dahilan po ba? Bakit ho humantong po sa ganon? Paano ho niya, ano ho yung nag-udyok po sa kanya nun, attorney? Yung probably nag-udyok po sa kanya.
Mostly kasi sir, 'di ba, pag sinabi nating mga persons with disability having mental issues, ano yan sir, mga mental disabilities natin, <clears throat> case to case basis yan.
Mhm.
So iba-iba po yung nagiging symptoms natin or yung mga Mga behavior nila.
Okay. Mhm.
So dito po sa instance na to, probably po ang nakaka-trigger sa kanya is anxiety. Kasi naman ano po, makikita mo sa video na napapacify naman siya.
Mhm. Mhm.
But eventually natitrigger siya ulit pag may fear or merong something event na nakikita siya.
Mhm.
So dito lang sa second time around, kasi based dun sa testimony ng ating mga ano sa conductor, based dun sa incident report is yun nga, yung conductor po tinatry niya na i-save yung bata, nakakagatin sana.
Mhm.
So tignan po natin kung ano po yung mga pwede nating maitulong with respect to what's happening dun sa ating persons with disability, and at the same time, tinitignan din natin yung angle dun sa family din kung ano yung mga nangyayari.
Mhm. Hmm. Mm.
So rest assured naman, sir, na NCDA, the National Council on Disability Affairs, together with our mother agency, is doing something about it naman.
Mhm, opo. Pero dito kasi tama, binanggit mo na nga 'no, pangalawang beses. Ang sinasabi daw dito based dun sa initial investigation at sa kwento na rin ng ilang mga nakasaksi na kapwa pasahero, eh, tila na-trigger itong PWD dun sa ingay nung isang batang naglalaro ng cellphone. Ganun din yung kwento nung ilang yung konduktor, ano? Ganun din ang kwento. Possible ba 'yon, attorney?
Yes po, Sir Drew. Kasi nga, depende po kasi yan case-to-case basis. Ang sa kanya po, probably yung anxiety na nakikita niya na nakaka-disturb sa kanya, hindi niya uncontrollable.
Ayun.
So probably po may mga impulses na nakikita niya within the surroundings na nagtitrigger ng mga ano niya, yung mga nagkakaroon siya ng mga episodes.
Mhm.
Now ngayon po, because of this, tinitignan natin yung
Parang panic attack ba yan, attorney? Panic attack, ganon?
probably po it's either panic attack or seizure po talaga.
Seizure.
Kasi kung titignan mo kasi hindi mo siya makausap habang ano eh, habang nandun siya sa stage na yon. But napapacify naman siya.
Mm. Mhm.
So tinitignan natin kung paano natin to mabigyan po ng assistance with respect to medical needs din ng ating persons with disability.
Opo.
Kasi hindi na rin siya, parang nagiging ano na siya eh, nagiging parang tawag dyan, nuisance sa ating mga sa public.
Aha.
So tinitignan din natin kung bakit siya nakakaalis sa bahay nila.
Yun.
Tinitignan natin yung mga avenues na po yun.
Exactly. Oo. Nakakaalis ng walang kasama, Attorney Walter. So, ano ho yung posible po na hakbang po ninyo? Eh, yun na nga, pangalawang beses na yan. Walang kasama na sabihin natin na magulang or nakatatanda, attorney.
Initially po, dun sa first na naman na nangyari, sir, we have investigated and at the same time, na-refer naman siya sa proper channels ng ating gobyerno, especially with our mother agency sa DSWD, and then at the same time sa LGU.
DSW, yeah.
Now ngayon, tinitignan natin kung ano pa yung siguro measures na pwede pa nating itulong sa ating persons with disability, especially nga dun sa condition niya talaga. And kung may mga trainings ba tayo na dapat i-provide sa ating mga kapamilya niya, mga ganun po, para for awareness din sa public.
Yan.
Kasi medyo ano talaga, sir, medyo alarming, and at the same time, di ba, kung tayo nagko-commute, biglang may mga instances na ganito at paano tayo dapat mag-react or paano yung mga actions taken natin.
Opo, opo. I think mukhang kailangan din ng training sa side ng mga PUV operators, let's say mga drivers nila, mga konduktor, and especially doon sa mga, hindi lang sa mga bus, di ho ba, Attorney Alava, pati rin sa mga tren like MRT, LRT, mukhang kailangan po nating i-ano sila, bigyan po, imulat po ang kanila pong kaisipan paano po kaharapin yung mga ganito pong challenge, lalo po yung, di ba, halimbawa pagsasakay tayo ng LRT or MRT, di ba yung dun sa unang bagon ay nakalaan para sa mga seniors, mga PWD at mga buntis. So dapat mukhang maganda yung idea na yan, attorney. Kayo, ano ho ba maipapayo nyo po sa amin kapag meron po kaming nakasabay po na ganito, halimbawa sa mga ganyan pong pampublikong transportasyon?
Yes, sir. Tama po, sir, na dapat tayo may awareness, especially with disability sensitivity trainings natin. And then siguro, sir, kung mensahe, actually, we advise the public po talaga kasi hindi naman natin talaga gustong mangyari to. Hindi inaasahan.
Exactly.
Parang naging fortuitous event siya. Nangyari siya in a case-to-case basis. But we commend naman yung nangyari na ni-report siya sa police and then ni-escortan siya ng maayos naman pababa. But with respect naman po dun sa public po, be aware lang po na meron mga hindi nakikitang mga kapansanan kasi there are two categories of disability. Meron tayong apparent and non-apparent, yung mga nakikita at hindi nakikita. And siguro po mas i-extend natin yung ating pag-unawa with respect to our persons with disabilities kasi yung equity nga na tinatawag natin is much needed ng ating mga kababayan at saka mga kapatid na persons with disability po. So yun lang po, sir.
Mhm. Opo. Pero kayo ho ba, pabor ho ba kayo kasi meron po ditong, I don't know kung papabor ba yung iba nating mga kababayan din, ano? May sinasuggest dito, ito marahil yung sinakyan nitong PWD, itong Metrolink bus transit na dapat gawin daw po ng Department of Transportation na ipagbawal na sa loob ng mga PUV ito pong mga maiingay na pasahero kasi yun po yung sinasabi na nag-trigger, maaring nag-trigger doon sa PWD para mangagat ng mga tao. Do you think feasible ba ito? Ano ba ito? Possible kaya ito? Yung tinatawag nila na disiplina sa loob ng mga public utility vehicle para maiwasan yung mga ganyang insidente?
I think, sir, personally, it's a common obligation of a commuter or a passenger to be in a proper decorum, di ba?
Ayun. Mm.
Na dapat ano tayo, tahimik tayo, at the same time, we respect boundaries ng different rights and privileges of our co-passengers, di ba?
Yes. <laughs> Yan, oo. Mm, mm.
So, I think, sir, hindi necessarily na magpasa pa tayo niyan, but siguro awareness na dapat nasa ano tayo, nasa tamang how we handle ourselves with respect to riding the bus or riding the public transport, na proper decorum po talaga.
Mm, tama, tama. Mhm.
And I think natutunan naman yan nung mga early ano natin, di ba?
Mhm. Ethics, ika, oo.
O, mga ethics natin, mga ganon.
Mhm.
So siguro, sir, proper awareness and dissemination yung kailangan natin. And siguro a general policy, and we're looking into it, sir, kung meron ba tayong pwedeng magawa na general policy as recommended nga, na parang anong dapat gawin ng ating mga kababayan with respect to that kind of instance na nangyayari.
Mhm. Oo. Yes. Oo. Oh, buti meron nagtanong dito, paano nga naman? Oo nga naman, no? Pati nga pala sa airport, no, sa eroplano, tsaka sa barko, no? Dapat magkaroon tayo nun, Attorney Alava. Buti na lang, salamat sa nagtanong. Tama ho ba, Attorney, pati sa magandang ano yan, ha? Pati sa mga eroplano, sa mga barko, di ho ba? Lahat ng PU, lahat ng public transportation.
Yes, sir. Actually, sir, that general policy or guideline na ma-produce, ano talaga, maganda. But yes, rest assured, sir, sige, I will present it to our Mancom po para we can see kung ano po yung pwede nating gawin dyan.
Opo.
And then I'll report this to our heads para ma-actionan po natin ng mas mabilis.
Opo. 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 Sir, can you comment ng medyo maiba tayo ng kaunti, no? Although ito may kaugnayan pa rin sa mga PWD. Yung sa Issuance po ng PWD ID, ano na pong update po ron? Kailan po ba mag-i-start yon? Yung mga bago pong ID?
Tama po, sir. We are having the pilot test this year naman po based dun sa ano din <clears throat> sa sinabi ni from our good secretary, Secretary Rex Gatchalian, that within the year there will be pilot testing. So prior to the pilot testing, sir, nagkaroon na tayo ng mga training sa ating mga 30 plus LGUs, 32 to 35 LGUs natin na nag-signify na makasama sa ating pilot testing. Now, what will happen with the pilot testing po? Yung current po nila na ID system po, papalitan natin ng mga procedure and at the same time magdadagdag tayo ng parang mga safety features dun sa mga ini-issue, and then isa na po yung ID na i-print.
Aha. Ah, opo.
So parehas na po lahat, unified na po or universal ID na po.
Alright. Tinatanong namin dito ni Kuya Wenner na i-surrender ba namin yung luma naming ID?
As of the moment, sir, as of the moment, nasa pilot testing, so nasa study stage siya.
Okay.
So status quo pa rin doon sa ating mga current na mga persons with disability identification cards. Ibig sabihin po, magagamit pa rin yung ating mga identification cards until such time as may order na po tayo sa kataas-taasan kung magiging whole country approach na po siya.
Opo.
But as of the moment, yung 30 plus LGUs, yung 35 LGUs po natin na nag-signify, yun po muna ang mag-a-adapt ng ating identification system.
Alright. Okay. Opo. At last na lang, mukhang may magandang panibagong features itong ID na ito. May mga nadagdag ba, attorney?
Etong mga features po natin sa ID po ang pinopropose, if I'm not mistaken, yung, 'di ba, yung mga RFID, meron din siyang QR code, and at the same time yung hologram, ano po, yung holographic na feature sa ating mga IDs. And then ang pinakamaganda po dito is that they will be having a digital ID na malalagay sa ating portal dun sa system natin, and that will be used as for verification po dun sa ating mga different stakeholders kung persons with disability po yung nakahawak ng mga identification cards.
Alright. Alright. Sige po, attorney, at sa mga susunod na episode, hingi po kami ng update po sa inyo hinggil po dyan sa istorya po sa issue po na yan, no? Marami pong salamat, Attorney Walter Jayson Alava, sa inyo pong oras. Magandang hapon po at good luck po sa inyo. Ingat po kayo, sir.
Thank you, Sir Drew. Thank you po sa lahat and good afternoon.
Salamat po. Ingat po kayo. Yan po si Attorney Walter Jayson Alava, ang tagapagsalita po ng NCDA o National Council for Disability Affairs.
Balitambayan.